Hello guys! Welcome back to Buhay Sikat Channel. Ang katotohanan sa relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim. Totoo bang hiwalay na sila? Ating alamin. Iniintriga ngayon ang Chinito Princess na si Kim Chiu sa relasyon niya sa aktor na si Xian Lim. Ano nga ba ang totoo sa balitang hiwalay na sila? Nagsimula ang lahat nang dumating sa naganap na A B S C B N Ball si Chinito Princess Kim Chiu na hindi kasama ang kanyang long boyfriend na si Xian Lim. Marami ang nagtatanong, hiwalay na nga ba ang dalawa? Nasanay kasi ang mga fans ng dalawa na sa magkakasunod na A B S C B N Ball or Star Magic Ball ay palaging busy ball ang magkasintahan. Kamakailan din lamang sa isang show na Showtime ay nagbiro si Vice Ganda. Ang sabi nito kay Kim Chiu, sino ba ang nagpapangiti sa iyo lately? Subalit ang sabi naman ni Kim Chiu ay simpleng hello or hi. Ni hindi binanggit ang pangalan ni Xian Lim. Pahiwatig na mayroon talagang tampuhang namamagitan sa dalawa. Mainit na pinag-usapan online ang relasyon ng dalawa, kung anong haka-haka at komento ang lumalabas. Ang paliwanag ni Kim bakit wala si Xian sa naganap na A B S C B N Ball ay simple lang dahil nasa ibang bansa daw ang kanyang boyfriend. Isa pang mainit na pinag-uusapan ay ang role ni Kim sa teleseryeng Linlang na mapapanood sa Prime Video. Dahil nagseselos nga daw si Xian sa mga eksena ni Kim sa naturang palabas. Kasi ibang-iba nga naman na role ni Kim dito, isang daring na babae at may pa-sexy effect. Sa isang interview ni Kim sa isang promotion ng Linlang, naitanong kung kumusta na ang relasyon nila. Ang simpleng sagot ng dalaw- dalaga ay ang baka po nalilinlang lang kayo at hindi totoo na hiwalay na sila. Maaaring totoo din dahil nga naman kamakailan lamang ay nag-post naman si Xian sa kanyang social media ng Missing You. Nasabi naman ng iba ay patungkol kay Kim, kay Kim iyon at makikita din na nilike ni Kim Chiu ang naturang post ni Xian Lim. Patunay din ito na kinatuwa din ni Kim ang isang post ni Xian na nag-e-exercise ang binata sa kanyang gym na naka-Halloween costume. Isa si Chinita Princess sa natuwa sa post na ito.
Kilala si Kim at Xian Lim sa tatag ng kanilang relasyon. Sa sampung taong kanilang pinagsamahan, minsan nang sinabi ni Xian na ang sikreto nila ni Kim sa pananatiling strong ang relasyon ay ang respeto at letting each other grow. Kaya sana ay bumalik na ang dating sweetness ng dalawa at mawala na ang mga intriga sa pagitan ng dalawang nagmamahalan. Maging happy po tayo kina Kim Chiu at Xian Lim. More years to come, more anniversaries to come, because we love you guys. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, please like and subscribe. Thank you po!